Good afternoon! Today is another day, another gala, another gastos for the go. Murang bilihan ba ng mga gold ang hanap mo? So for today video ay para sa'yo. Ayun na nga, nasubrahan kami ng tulog dahil pagod na din sa kakagala. Kaya gabi na kami nakaalis sa hotel. At ito na nga, naglalakad na kami around Al-Haram para maghanap ng taxi. Papunta kami Al Noor Mall para maghanap ng pwede bilihin. Make it short, nandito na kami sa Al Noor Mall. Dahil limited ang oras namin, ang pinuntahan namin ang Shoe Express. Dahil on sale sila, buy two, get one. Kaya nabudol na naman ang mga person. Nakabayad ako ng two hundred twenty-three kasi bumili din ako ng medyas. Nabudol na naman ang mga person, pero hindi rin mawawala ang kainan. Kaya let's go and let's eat. Dahil busog na ang mga person, naisipan namin pumunta sa mga bilihan ng mga gold. Nagtaxi kami papunta sa bilihan ng mga gold. Sinabi lang namin sa taxi driver na ibaba kami sa May Souk Bilal. Ang video na to ay nasa Madina. At ito na nga, papasok na kami sa May Souk Bilal. At pagpasok mo sa souk na to, ay marami silang binibenta na pampasalubong. Hindi na kami nakaikot sa souk na to dahil nagmamadali na din kami kasi gabi na. So nagdiretso na kami sa may first floor, doon makikita yung bilihan ng mga gold. At ito na nga, naglalakad na kami papunta sa may escalator. At dahil hindi rin kami sigurado kung saan talaga yung binibilihan ng gold, ay nagtanong na kami kay brother kasi nga nagmamadali na din kami. At sa wakas, nahanap din namin yung escalator papunta sa first floor. O M G, kailangan din namin maglakad kasi nga hindi na siya umaandar. Kaya nga naman, malapit na silang magsarado. After few minutes, nahanap na namin yung bilihan ng mga gold. Nakahilera lang sila. Alam ko naman kung anong gusto kong bilihin, Damascus at saka pendant. Ito na nga, nagtanong na ako kung magkano yung per gram nila. Nakapagtanong din pala kami sa ibang shop kung magkano yung per gram nila. Dahil ang sadya ko ay twenty-one karat, so tinanong ko na. So ang presyo nila ay two hundred thirty. At siyempre, humingi ako ng tawad, so binigyan nila ng two hundred twenty-five. Pero guys, hindi pa kasama yung tax niya na fifteen percent. Para sa akin, mura na to compare sa iba kasi nakapagtanong din ako sa Jeddah, sa Makkah. Nabudol na naman tayo ng gold. Nakabayad tayo ng eight thousand nine hundred seventy S A R. Tip ko lang sa inyo guys, huwag kayong pumunta ng last hour. Yung pendant, eighteen grams at yung Damascus ay sixteen point four. Disclaimer lang po, hindi talaga to sa akin. May nagpabili sa akin sa Pilipinas. Yan lang naman ang nabili natin kasi wala na tayong budget. Tara, ice cream tayo para mawala ang sakit ng ulo ko. Nakakaisip sa pinangbayad ko dito sa gold na to, O M G. At ito na nga, naging bata muna kami. Ang nabili pala namin ay strawberry flavor at saka chocolate. Pauwi na kami sa may hotel at napadaan kami sa Masjid Nabawi para magpictorial at uminom ng Zamzam water. Pagkaumagahan kasi, uwi na kami ng Makkah kaya hindi na kami makakadaan dito ulit sa Masjid Nabawi. Kaya sinulit na namin bago kami umuwi sa hotel. Keep on watching guys and God bless everyone. Masalama!
Sweet child.